Good morning, tropa! Today is August twenty-two, twenty twenty-four. Bye-bye, Wyatt! So ngayong araw, tropa, hindi pa tayo uwi syempre. Mag-grind pa tayo. So ngayon, samahan nyo ako, pupunta tayo ng J N T. Parang umuulan, mga tropa. Sana lang hindi umulan bago tayo makarating ng J N T. So in order nga pala ni Mang Karen ay isang vintage na Batman. Yun. Maraming maraming salamat po sa lahat po na nakapanood itong vlog ko today. Ako po si Buti pa si Ton-tonTV. Isa rin po akong uh, small entrepreneur o business minded na tao. So ako po ay nagbebenta ng damit na Nine Lives Clothing. Ako po ay nagbebenta ng laruan, which is mga binibenta ni Tonton. At ako rin po ay nagbebenta ng suka na kung tawagin ko ay suka ni Tonton. Lahat po yan ay mayroong Tonton. <laughs> Good morning, tropa! Today is August twenty-two, twenty twenty-four. At ngayong araw, tropa, pauwi na tayo galing ng trabaho. Bye-bye, Wyatt! So galing tayo ng first shift, which is six A M hanggang two P M. So ngayong araw, tropa, hindi pa tayo uwi syempre. Mag-grind pa tayo. So ngayon, samahan nyo ako, pupunta tayo ng J N T dahil magdi-deliver tayo ng laruan natin, tropa. So shoutout nga pala sa dalawang customer natin. Walang iba kundi kay uh, Mario de la Cruz. Yan, Mario de la Cruz ng Pasig City. And then kay Karen Ibarra ng Metro Manila or Quezon City, Metro Manila. Yon. So ngayong araw, tropa, syempre di-deliver na natin yung laruan na yan. Hindi na natin pinapatagal yan. Hindi na natin pinapagantay yung mga customer natin. <laughs> Kahit pa isa-isa lang, okay na yan, mga tropa. Ang mahalaga, meron tayong extra income, di ba? So yun yung lagi kong sinasabi sa mga mga vlog ko na kailangan habang bata pa kayo, eh maging business minded na kayo, mga tropa. Ayan. Para syempre hindi tayo aasa lang sa trabaho natin. Para lagi tayo may extra money. Ayan, di ba? Kasi hindi tayo mabubuhay pag wala daw tayong pera. Hindi pwedeng puro pagmamahal na lang. <laughs> Pero sa bagay, pag may sixty-four pesos ka, hindi ka na mahirap, sabi ng Neta. <laughs> Walang juwe, sixty-four pesos. Wow! Kidding aside, mga tropa, hindi talaga sasapat ang sixty-four pesos na sinasabi nila sa pagkain. <laughs> Para lang masabi na hindi naghihirap ang mga Pilipino. Ako nga eh, ang ganda na ng trabaho ko eh, di ba? Kung ano-ano pang racket ang ginagawa ko eh. Bakit? Kasi nga hindi sapat yung pera na pera natin, oh, hindi sapat kahit na malaki na yung kita natin, hindi pa rin hindi pa rin sapat sa mahal na mga bilihin, di ba? Taon-taon tumataas ang presyo ng bilihin dito sa Pilipinas. Pati na rin kuryente, tubig, di ba? Lahat yan tumataas taon-taon. So paano mo masasabi na hindi mahirap ang isang Pilipino kung hindi naman tumataas yung sahod? So kailangan pag tumataas yung mga bilihin, taas nyo rin yung sahod. So eto tayo. Medyo napadikit tayo sa mga truck. So hindi tayo makapag-overtake. Pero syempre overtake tayo. Pero kailangan maging maingat, di ba? Yan, tulad niyan, lalaki niyan, mga tropa. Singit tayo. Singit tayo, singit. Wow, wala ka ng parking ni kuya, imagine. Imagine dyan sila nagpa-park. Wow. <laughs> Okay, mauna na kami. Parang uulan mga tropa, sana lang hindi umulan bago tayo makarating ng J N T. So in order nga pala ni Mang Paren ay isang vintage na Batman. Yun. Maraming maraming salamat po sa lahat po na nakakapanood itong vlog ko today. Ako po si Buti Pa si Tonton T V. Isa rin po akong uh, small entrepreneur o business minded na tao. So ako po ay nagbebenta ng damit na Nine Lives Clothing. Ako po ay nagbebenta ng laruan, which is mga binibenta ni Tonton. At ako rin po ay nagbebenta ng suka na kung tawagin ko ay suka ni Tonton. Lahat po yan ay mayroong Tonton. <laughs> Bakit? Siyempre, hindi sapat yung sahod ko. Ganun lang kasimple. At saka siyempre, gusto ko magkaroon tayo ng uh, extra income. Napakasimple lang, diba? Kung isipin natin mga tropa. Kaso yung camera natin mukhang malolobat na. So bago tapusin itong video, kung sakaling malobat man, unahan ko na yung ating antik na Hero four. Eh, gusto ko po magpasalamat syempre sa mga walang sawang sumusuporta sa Buti Pa si Tonton T V. So maraming maraming salamat sa mga tropa natin dyan ha. Sa three thousand four hundred nating followers sa Facebook, and two thousand four hundred followers sa TikTok, and one thousand five hundred subscriber natin sa YouTube. Maliit man kung tutusin, sobrang liit talaga sa dalawang taong kong pagbablog, pero wala tayong magagawa, hindi pa tayo napapansin ng madla. Pero I'm hoping na sana one day, eh, kilalanin din naman tayo, di ba? At makilala yung ating mga pinaghirapan sa mundo ng vlogging, motovlogging. Madami na po akong motovlogging. Isa rin po akong food vlogger. Yan. Isa rin po akong nature lover. Isa rin po akong cat lover. So marami po akong pagpipilian kung anong pwede ko i-vlog sa isang araw. Isa rin po akong komedyante. Hindi lang halata sa mukha dahil mas nakakatakot yung itsura ko <laughs> kaysa sa nakakatawa. Pero isa po talaga akong komedyante. So maniwala kayo sa hindi. <laughs> So yun po. Kung sakali man na malobat agad tong camera, eh marami na rin naman ako nabanggit. <laughs> Andito na nga po pala tayo sa pinaka masayang lugar dito sa Cabuyao, Laguna. Walang iba kundi ang Barangay Diezmo. Kaya lang wala yung mga bata. Natutulog yata yung mga bata. So mga bata dito eh non-stop sa paghingi sa akin ng sticker. Kaso wala na tayong sticker na ipamimigay dahil naubos na at wala pang budget si Kuya Tonton. Pero ganun pa man, eh maraming maraming salamat sa mga bata dito sa Barangay Diezmo. Shoutout sa inyo lahat. Sana maglakihan na kayo para madagdagan yung followers ko, mga bata. <laughs> Alright. Sana lang hindi tayo abutan ng ulan. Huwag ka munang bumuhos. Please lang. Mababasa yung antik nating camera, masisira. Alright, so susunod na araw magpapalaro tayo dyan. Pag hindi na tayo busy mga tropa, medyo busy pa tayo ngayon. Medyo busy pa si Buti Pa si Tonton T V. Okay, shoutout, shoutout sa mga tropa natin dyan. Mga tropa natin dyan. Ako po si Buti Pa si Tonton. Kung sino man makakapanood ng vlog natin na to, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa si Tonton T V, mapa Facebook, TikTok, and YouTube. So maraming maraming salamat po sa walang sawang suporta, mga tropa ko dyan. Okay, basa nga yung kalsada dito mga tropa, umulan nga. Uy, sana may O B R oh. Sarap kaya nung ganyan. May angkas ka tapos kaso hindi siya nakayakap.
Nahihiya pa yung babae. <laughs> Sabagay, si Missus nga hindi nayakap sa akin pag naangkas eh. Si Missus kasi ano eh, super girl yun eh. Hindi yun na ano, hindi nahawak. <laughs> Ang galing eh. Sanay na sanay nang umangkas. Kahit na bumangking ako. Ah, so pag bumangking nga lang ako, may kurot. Para may kumakagat na langgam sa tagiliran ko kada banking. <laughs> Uy, may bumati sa atin. Narinig ko yun, buti pa si Tonton eh. Kaya bumusina na lang ako. O mamalikmata lang ako, ano lang, kunwari lang. <laughs> Feeling lang. <laughs> Iyon oh. Sana hindi traffic mga tropa. Kasi pupunta pa tayo ng Barangay Banlik. So Barangay Banlik, doon ako nag doon ako nagsisend o nagpapadala ng mga laruan natin. Dahil wala pang J N T sa Barangay Mamatid. Kaya dumadayo pa tayo ng Barangay Banlik. Eh yun oh. So salamat naman sa Lord, di na umuulan dito. Salamat din at di pa lobat yung camera natin mga tropa. Kung mapapansin nyo, di ba? Walang init, sarap magmotor pag ganito, no? Tagal-tagal na kami ni Missus hindi nakakapag road trip ah. Kailan kaya ulit kami nakakapag road trip? Wala kasing budget eh. Walang panggas eh, no mga tropa? Grabe, sa gas pa lang. Pero ginagawa namin ni Missus para makatipid, nagbabaon na kami ng pagkain. Ganun kami ka ano eh, practical ni Missus Wala sa amin yung demure demure. Sa amin lamon. <laughs> Mahalaga eh, may makain. Ganun lang yun. Ganun dapat kayo pag pipili kayo ng mapapangasawa nyo o yung babae na makakasama nyo hanggang sa kayo ay tumanda. Piliin nyo syempre yung kung ano yung trip nyo, trip nyo din. Pangit yung magkasalungat kayo. <laughs> Walang, walang mangyayari, walang, walang araw na hindi kayo magtatalo. Pero sabi nila kasama daw sa buhay mag-asawa yung nagtatalo, di ba? Kahit ako, inaamin ko yun. Nagtatalo din kami ni Missus palagi. Pero syempre, lagi akong talo. Laging panalo si Missus, di ba? Ganun tayo kabait eh. Ganun tayo ka-understanding sa mga asawa natin. <laughs> Para hindi na lumaki yung gulo. Sige na nga, panalo ka na. Sige na nga, tama ka. <laughs> Di ba? Kaso, ito na yung sinasabi ko, tropa. Traffic na. Ito na ang traffic. Kahit naman siguro saan sa Pilipinas, traffic eh, no? Problema kasi sa Pilipinas talaga, maliit talaga yung kalsada natin. Kumpara natin talaga sa ibang bansa, no? Ilang linya sa ibang bansa, sa atin, karaniwan two lanes lang eh. Eh sa dami ng sasakyan dito sa Pilipinas, talaga mahihirapan. Yun, no? Tignan nyo yung camera natin mga tropa. Hindi pa bumibitaw. Parang ako din, lumalaban! Lumalaban! Sana lang yung camera natin okay pa mga tropa. So shoutout nga pala sa dalawang customer natin, Miss Karen Ibarra ng Quezon City at kay Mario de la Cruz. Tama ba Mario de la Cruz? Mario de la Cruz ng Pasig.
So maraming maraming salamat po sa pag-purchase ng laruan sa mga binibenta ni Tonton. So dahil sa inyo, may extra na akong pera pang libre sa amin o pangkain. So si Missus kasi naglalambing yung nakaraan, sabi niya, mahal, pakain ka naman, libre ka naman. So sabi ni Missus, sabi ko, antay-antay ka lang mahal, feeling ko may bibili na sa akin eh. Yun, nangyari na nga. So nakaipon tayo ng worth eight hundred pesos. So may bumili sa atin dalawa, so may eight hundred pesos na tayo. So pwede na tayong kumain ng pizza. So di ba? Pizza, ako, si Missus kasama ng dalawang anak ko. So pwede na tayong kumain o magmerienda. So ganun lang. Yun yung sinasabi ko na sa mga ganito pagkakataon, kung asa ka sa sahod, aantayin mo pa yung kinsenas, aantayin mo pa yung buwan, o aantayin mo pa yung sahod mo, kung may matitira ba, o may matira, di may pangkain kayo sa labas. Pero kung wala, tiis-tiis, di ba? Ganun kasi ako dati. Eh ngayon, na-realize namin ni Missus na kailangan gumawa kami ng paraan o dumiskarte kami. O katulad sa nangyari ngayon, nakabenta tayo. So meron tayong pangkain, di ba? Hindi mo na kailangan antayin yung sahod para makakain sa labas, para makapag-bonding kayo ng pamilya mo, di ba? Yun yung ibig ko nang sabihin, tropa. Sana walang magagalit dyan, ha? O magre-react ng hindi maganda. Sasabihin, porket ganyan, porket ganon. Hindi po. Gusto ko lang ipakita o gusto ko lang uh, magbigay ng opinion o ng strategy para hindi rin kayo mahirapan in the future. Kung nagsisimula ka, hindi mo kaya, nahihiya ka, okay lang yun. Kasi lahat natututunan, lahat na paghahandaan mga tropa. Tandaan nyo yan. Ako mahihain talaga ako ha. Wala ako sa ano, kulang ako ng self-confidence kung, kung sasabihin natin ng literal. Talagang kulang na kulang ako mga tropa. Dito lang ako nagkaroon ng lakas na loob nung nagkaasawa na ako, nagkaanak. Kasi ano yung papakain ko sa pamilya ko kung hindi ko lalakasan yung loob ko, kung hindi ako mag-iiba ng strategy. So eto na ako ngayon. Sobrang kapal na ng mukha. <laughs> Sana lang yung camera natin. Ayan, nakuha na. Yes, yes, yes. Sobrang kapal na ng mukha ni Tonton. In a way, para mabuhay yung pamilya ko ha. Hindi para para mang-api ng kapwa or mang mambuli ng kapwa. Hindi po, hindi po. Pero syempre, para sa pamilya pa rin. Lahat ng ginagawa ko para sa pamilya ko. Malapit na tayo mga tropa. Malapit na tayo sa J N T. Kung saan eh, doon ko pinapadala yung mga laruan natin. Yun o, nakikita ko na yung J N T. Oh. Nakikita nyo na ba? Ayun, J N T in the house. Ayan na, J N T. So eto na tayo tropa. Di-deliver na natin yung laruan natin na Batman. So yung Batman na yun tropa is nagawan ko na ng, ng resibo. So prior sa pagpunta ko dito, eh, ginawan ko na yung kagabi. So ang gagawin na lang natin, eh, paparap na lang natin yung ating laruan. And then syempre pipicture natin yung resibo para makita nung seller, ay nung buyer, na okay na yung laruan niya. So pasok na tayo mga tropa, samahan niyo ako. Yun o, welcome to J N T. So there you have it tropa. Na-deliver na natin yung laruan na Batman kay Ma'am Karen Evara ng Quezon City at syempre kay Sir Manny de la Cruz ng Pasig City. So there you have it tropa. If you like this video, please don't forget to like, share, and subscribe sa Buti Pa Si Tonton T V. Hanggang sa susunod tropa, Buti Pa Si Tonton. Peace. Bye-bye.